Tiyo, congratulations. Ako naman ay iyong imbitahan.
Lalagyan natin ng honey coil, sikreto pampasarap ng niyubak.
Pampasweet sa mga taong sure.
Oh!
Sure ah.
Aba.
Ay, margarina oh.
Isa pa na pa.
Oo nga, at meron pa.
Isa pa na pa.
Ah.
Tibay, Uncle, aba. Parang tayo mahina ng bumayo.
Nadadala nga ako ay.
Ha, Uncle?
Nadadala.
Sa gitna na na yan, lagay.
Uncle!
Eh, nasa, nasa pagbabayo.
Napapalakas.
Gatas ang kulubos na.
Hmm.
Tulo.
Ay.
Tama na ba lahat di ka, lahat lang.
Nadada, nadali na, Uncle.
Anak, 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 anak.
<laughs>
Angkol.
Ang cool.
Oh, gatas. Pampasarap ng...
Pipi, antay nga.
Wag. Wala lang.
Sarap pa ninyo. Talagang kayo mapipista ng kakain.
Hindi pa naghapay ng kahoy na malaki ano.
Ano pa?
Wow, sabi nga. Ay baka naman yung inara, ay pa- pagkakapirahay pinerde ninyo.
Oh, tayo manarabay yun.
Kaya parang
Hindi na yung kuwan. Tibig.
tibig.
Wow.
Puti.
Kaya nga ako nagpapayubak, tapos pasalubong na laang na pinag-ong sa nagpupo, ay ayos na. At di naman iba. Yan naman ay si Kapakner.
Nagpupo parang, parang nagpupo ay nagtae.
Si Pakner naman talaga ay masipag.
Ano?
May tanim pa daw siyang saging, pero buhay na. Mukhang inapak-apakan lang ang puno sadyang nakatanim.
ano?
Ano pa
Ang sipag eh, hipo ko eh.
Sipag.
Uy, nagkalaptok pa nga ako doon sa gap.
Nagbabala-bala.
Abay, lagi pati ron, araw-araw, baka daw magpalusot kami.
Wala nga porsyento yung kargado ay.
Karga, ang kargado ba kayo taroy?
Iya.
Ay, kargado. Ay, sorry naman. Wala man na.
Ay, kanina bumuluwag na naman.
Oh, wala na.
Ala.
Tiyo, ay paano magbibigay ang isa enkargado? Ay, wala naman ako sinabi magbantay. <laughs>
Nung minsan na ako tubo.
Ayun lamang, ito po ang porsyento.
Sa susunod, alam mo na, wala sa enkargado ay.
Si Tiyo ang nakakadali doon.
Karga yung kabayo, pamainit.
Baka mamaya mahina pa mainit yun. Ano. Talagang gawing-gabi kami nito eh.
Ah.
Walang kalam lang si Carding.
Ah, wala ah.
Ah, nag, nagmainit kayo?
Ay, no, do sa Ilaya.
Ay, ano, nagbango, nag, ano kayo, palusot?
Oo, dalawang kalabaw. Dalaw.
Ay.
Tigisa, tigisa kami nito. Pamainit iya talaga ngayon kalabaw kong turoy ko eh.
Bitig banding kapat na sako. Ah, malap.
Nagkakahigdaunin.
Ngayon na lang nasi, nasigaw.
Ang tagal na noon ano.
Eh, talaga yung, yung kala na nahawan pagdaan ng dalawang kalabaw.
Ay, baka naman yung balaba.
Ikaw yung kataas nung daan-daan na pag ano, tirik pag ano. Kami.
Baka naman yung sinasabi niyo nagbabantay at baka magpalusot ay kayo magkasagpi na naman.
Wala.
Aba, eh, pagayan nga walang sa enkargado ay.
Pe- pero ang sabi 20 sako daw nga ang kinuha ninyo.
Iyo.
Bakit di sa sa isang sulit? Mukha, mukhang tigdalwa lang kayo.
Dapat nga 15 lang. Kung ano ay. 15 nga.
Yun ay may kumuha pa ng anim. <laughs> May kay Kuan. Kay Pare Mio.
15 nga lang. Sasampu nga kinuha.
Tapos ay, sabi ni Lalo, eh, baka yung mga kaisi.
Ang liliit naman ng sak ng niyog eh.
Sino ba kumuha?
Ay, awa sa inyo.
Ay, putang ina.
Ay kaya yata nagkuha eh.
Aba, hindi ako nakuha.
Yung kinuha ko, dinagdagan ko lang.
Oo, nanay, pinggan. Pwede na ito.
Mm.
Hmm.
Ay.
Oop.
Muntik pang mabayo.
Yung sandok dapat. Ano ba?
Kung sandok yung panggayon, oh.
Aba, hindi ari. Oh.
Yung kulay puti.
Oh. Tasi.
Parang nanginit pala dito.
Nakasabit. Ay, mintis ka.
Hmm.
Oh, yari, ubos na.
Paano ganito?
Tsaka isa pang itong mababasag yung pinggan.
Wala na.
Meron na sa planggana sa kalapit ng jug. Ang kabila.
Mm.
Ito.
Saan pa kayo? Ay di sa taong probinsya na kayo at walang gutom.
Ito.
Dito ko, saging lang kayo ay.
Saging lang din sa inyo ang dami.
Ay, kailan kay
Kahit kanino.
Kahit kanino.
magtanim.
Oo.
Sa kay Vicky.
Mm.
Wow, sarap talaga kuya pag may tinanim ano.
Malayo sa gingan eh. Kaya nakikisaging na lang.
Ang kaso, si Abit ay.
Sabi ko kanina, nasan kaya yung tricycle? At sabi ko ako dadaan na hindi nadaan.
Nahana si Abit. Nahana.
Yung pala, nangunguha ng saging doon kay Vicky.
Sino?
Oo, at sabi ko kami magyuyubak.
Yung dalawa.
Woo!
Sino?
Tatay.
Niyo ba ako mga kapakners?
Kalkal.
Mm.
Hanapin pa tayo. Kanina, nangunga na sila.
Mm.
Bakit saan kayo galing?
Mm. Round 2.
Tayo, imbitahan mo naman ako sa pakasal mo.
Siya nga kakasali.
Hmm, dadaanan kita doon.
Siya kakasalin.
Wala lamang.
Mga kapakners, round 2 na.
Mayo.
Okay na yan.
Meron na pala. Ay.
Okay na daw.
Una.
Una pa si
Yan, oo.
Okay na yan, Baking.
Abit pala.
Ah.
Abril daw siya eh.
Ah.
Oo na si Abet.
Tabilugan daw.
Okay na yan, Baking.
Para tabilog pati tiyan. Nakahanap.
Bilog ang bayag.